Good morning. So kasi guys, kaya ako nag-video ngayon. Nasa ano pa ako, nasa trono pa ako ngayon eh. <laughs> Kasi meron akong nabasa, ito, ayan, yan, lumabas na yan. Nag-ano yan, 1,000 shares siya. Hindi ko lang maintindihan, nagbasa ako ng mga comment. Alam mo yung kakagising ko lang, tas hindi nila na-gets. Unang-una, hindi ako nagkumpara ng partner ko at kay Bea. Hindi ko sila pinagkukumpara. Yung mga tao yung nagkumpara ng pareha sila ng edad. Tapos kasi sinabi ko dyan, di ba, kung ako yung nanay ni Bea, ipagpa-face the wall ko siya ng 9 months. Hindi ko alam kung ibang iba ba sa inyo eh alam na close kami. Hindi nyo alam yung closeness namin, kaya siguro kayo nakapagsalita ng ganyan. Palabiro kami sa isa't isa. Totoo lang. At hindi nyo alam yun. Tapos hanggang sa titirahin nyo na yung partner ko na kesyo broke, kesyo si Bea kaya niya na daw magpamilya mag-isa. Natatawa ako kasi, Google nyo <laughs> yung partner ko, kaya niya rin. <laughs> Parang ano, tsaka ang pinupoint out ko lang doon, yung culture. Siyempre tayo mga babaeng Filipina, baby pa rin sa atin ang ano eh. Baby pa rin sa atin ang 22 eh. 'Di ba? So, yun yung comment ko. Eh sa ibang bansa, hindi sila ganun mag-isip eh. Di ba sinabi ko naman sa inyo, nagdalawang isip ako nung time na nakilala ko si Baby Daddy. Kasi nga, may mga katulad ninyo na hindi nga matatanggap yung ganun. Sarado pa yung mga utak ninyo na pwedeng magkagustuhan ang may agwat na isang dekada. So, para sa inyo, nanay na ako. Nanay na agad ako ng baby daddy ko. Wala akong magagawa. Alam mo, iniisip ko na lang talaga. Hindi ko alam kung nainggit ba kayo sa akin kasi fresh ako? <laughs> Na hindi pinagpipili yung mga kipay ninyo ng ano. <laughs> Alam niyo yun. Gusto ko kayong ipagdasal na mahanap ninyo yung para sa inyo, na hindi niyo naisipin yung humanap kayo ng pangit at ibigin yung tunay. Huwag niyo na ipasok yun kasi sa isip niyo kasi pwede kayong humanap ng pogi, ibigin yung tunay, tas maayos din yung trato sa inyo. Yung kasi natanggal sa isip ko eh. Simula nakilala ko si Baby Daddy. Bahala kayo kung sinasabi niyo na asa ko sa kapatid ko kahit na hindi naman. Pero kung anong gusto niyong isipin sa akin, mabaliw kayo kakaisip. Ganun na lang yung isip ko. Ano ba, sobrang inggit na inggit na ba kayo sa beauty ko? Kasi talo ko yung mga edad nyo. Mm-hmm. Or hindi nyo nakuha yung gusto nyo sa buhay. Kasi ganun eh. Pwede naman kayong maging masaya na lang. Sa totoo lang, imagine, papasok na ako ngayon sa third trimester tapos iniintindi ko pa kayo. Pero iniisip ko na lang, napakalaki ng blessing na binigay sa akin at kay Bea, yun na lang ang pinagpapasalamat ko. So, bahala kayo. Yung mga chismis na ang lakas maka-etchas, eto kayo.
Bye! Mwah!